Magandang buhay po sa ating lahat. And ang pagkukwentuhan natin ngayon ay yung gripo kasi namin lakas na ng tagas, no? So, kailangan mo bang bumili ng bagong gripo? Pag bumili ka ng bagong gripo ay three hundred fifty to four hundred, may take pa five hundred yung faucet na nakabaluktot. But anyway, um, kaya ba nating i-D I Y? Kayang-kaya ninyo. Hindi nyo kailangan bumili ng um, bagong gripo. Wala kayong gagastusin ni singko. Let's go. Try natin at ituturo ko sa inyo. Let's go. So, nilagyan natin ng ilaw para kitang-kita. Um, Phillips screwdriver. Ito, pwede nyo itong lagyan ng ano, konting oil next time. Baka kasi next time hindi nyo na ito matanggal. Yan, lagyan nyo ito ng oil. Tabi natin lang siya. And then, tanggalin. Dali na tanggalin ito. Pag ayaw matanggal, ay ay ko, kita mo na. <laughs> Pukpukin. So, ayan. Next one. Simple tools kailangan nyo. Okay, next one. Ah, uh, tanggalin natin. Ah, may ano. Tingnan natin kung matatanggal natin ito. Ayan. Tanggalin. Huwag kayo mag-share. Okay. So, this is it. Dito tayo sa repair, ano, repair time naman. Let's go. Proceed. Tanggalin natin tong cover. Natin, baka masira. So, ayan. So, natanggal natin. Wala namang problema to kahit left and right. So, ito yung nagsaserve ng sara bukas. Sara bukas. Diba? And then, ayun, tinanggal natin. So, next one is, kailangan nyo ng interior. So, humingi tayo ng um, damage na interior doon sa suki nating mekaniko. Simple lang. Gagawa tayo ng bilog.
So, itong bilog na to, ipatong nyo lang and then just cut ng kasing size niya. Ingatan nyo, baka matabas nyo yung ano ba, yung bilog. Ay, hindi pala nakikita. Simple lang. Make sure nakasukat nyo talaga. So, after that, so yan na, sakto na. Of course, bubutasan din natin sa gitna. Ano natin sa half. Pag magkamali kayo, it's okay. Dahil isang tambak ang ating interior na pwedeng gawin. Okay, that's it. So, let's put it back. Okay, doon tayo sa pagbabalik. Yung pin nito, yan. And then, balik na rin ninyo. I-shoot din doon sa pin na yan. Ayun. So, that's it. Umiikot. Then, another one is yung ito ay ma-shoot nyo rin ito ng kabila. Meron namang clip yan dito eh. Ay. Meron niyang pin dito. Meron din uka doon. So, i-shoot nyo lang. Sakto lang. That's it. Then, tignan nyo, bumubukas, sumasara. Bumubukas, sumasara. Then, yung ginawa natin, um, ito. So, yun. Then, so, ayun, binalik na natin. No? Madali lang naman. Screw nyo lang ito. Then, yung control. Okay, that's it. Huwag nyo muna i-screw. Testing muna natin. Uh, effective na siya. Repair na siya kasi kanina, pag nakasara yan, uh, ay malakas talaga ang tulo. And then, dahil ni-repair na natin siya, let's see. Yan na po siya. Sara natin, tignan natin. Tignan nyo po.
Zero. Okay? Ay, yun pala. Zero. Ito siya. Okay. Lakas ng tulo niya kanina. Then, sara natin. Tingnan natin. Yung last drop. Ayun po. Perfect po. Yun! Sandali lang pala. Wala pang fifteen minutes. Hindi kailangan gumastos. At nagawa natin ang ating sirang faucet. Leaky faucet. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung ito po ay makatulong sa inyo, ay gamitin. Kung hindi makakatulong, ay isnabin. God bless you. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!